Hello ha mga kamarites, mag a day in my life tayo. For today's video as a doctora. Ay, charot! <laughs> Naging doktora. At una sa lahat, magpailaw tayo para naman makita niyo ako. Ayun na nga. Nagising ko na yung panganay ko dyan kasi siya ang unang papasok sa school. Yung panganay lang muna, September 1. At syempre, kailangan ko ng pampabuhay para naman magising ako. Tulog pa ako niyan eh, habang ako ay naglalakad. <laughs> Ay, charot. At dahil yung kape ko ay walang sugar, hindi ko nilagyan. Siyempre kasi may alam akong chocolate dyan eh. Kaya chocolate na lang. Yan na lang ang ipares ko at yan din ang pampatamis ng aking kape. Paupo-upo lang yung ano niyo, doktora <laughs> niya. Naging doktora na, oy. Baka may magalit, baka may mag-react na naman, oy. Doktora lang ng kusina po. Ayun na nga, dahil napag-isip-isip ko na ano kaya ang kakainin ko maya-maya. Ito na nga yung naisip ko. Ano pala yung tawag niyan? Kalimutan ko eh. Tagal akong nagka-crabs niyan. Kaya gagawin ko na, bahala na si Batman. At siyempre dahil gusto kong lutuin yan ay kailangan natin ng crab stick. Kasi nga, pang Korean food to eh. Anong tawag niyan? Sushi? Sushi. Sushi. Hindi ko alam paano ba i-pronounce yan. Siyempre, papalambutin ko muna yung crab stick na yan. Oo, medyo matigas tayo, galing sa freezer. At ayan, ipakita ko sa inyo yung wawalisan ko. Siyempre, magwawalis muna tayo. Yan, hanggang doon, hanggang dito, hanggang <laughs> pati sa sala at in fairness, hindi masyadong makalat. Siguro nakatulog sila ng maaga, kaya walang masyadong kalat na laruan. At dito naman sa kwarto ng aking panganay kasi pumasok siya at yan, hindi masyadong makalat. Sobrang kalat lang kamo. <laughs> Okay lang yan, kere lang yan. I-1, 2, 3 ko lang yan, mabilis lang yan. At yung pangalawa naman, yun yung kwarto niya. Tulog kasi siya. Wala kasi siyang pasok. Yung panganay muna ang papasok. Siyempre, balik muna tayo sa kusina kasi meron pa akong higupin dyan na kaunting kape. Pag ako kasi ang nagkape, ayaw ko nang may matitira. <laughs> Ay, lalo na pag kape lover. O, di ba, ang bilis? Malinis na. Imamap ko lang yan maya-maya. At dahil nalinisan ko na dyan, nakapagwalis na ako, nakapagpunas na ako ng dapat na pupunasan. At siyempre dyan din sa CR, malinis din yan. Hindi naman masyadong ginagamit yan kasi nagsuswimming lang dyan yung mga bata. Yung tinuturo ko kanina, yun yung nilalagyan ko ng tubig. Kasi dyan yung tatlong bata, maliligo doon. At siyempre, doon na naman tayo sa pinakadulo doon ang aking lilinisan. Wawalisan pala. Hindi ko pa nawalisan yun. At ito na, dito na naman ako magsisimula. Konting punas-punas lang dyan sa lagyan na nila ng sapatos. Punas lang konti.
At siyempre, mag-start na ako niyan magwalis sa pinakadulo na yan. Hindi naman to lagi-lagi. Pero yung pagwawalis, inaaraw-araw ko yan. Pero yung pagmamap, minsan, sa 1 week. Oo, 2 times a week. Pero pag may bisita, minsan nagiging 2 times a week, 4 times a week. Lalo na pag nagpasawa yung mga alaga ko na nagkalat sila ng mga tubig or pagkain nila. Kailangan talagang linisan yan. Kailangan talaga i-mop yan kasi makikita yung bakas ng sapatos, bakas ng mga paa nila, at saka yung mga pagkain. Kaya nagiging ganun yung routine ng kamarites niyo. At syempre, hindi naman maselan yung amo ko. Maglinis man ako o hindi, basta nakatutok ako sa mga alaga ko. Basta nabubusog ko sila, naaalagaan. Yun ang gusto ko sa amo ko, yung walang pakialam sa trabaho. Yung kahit anong gawin mo, basta huwag ka lang mawala sa paningin ng mga anak niya at busugin sila. Kasi lahat naman talaga ng amo. Pero hindi ko alam ha, kasi pangalawa na tong amo ko na may anak. Yung sa una, medyo maselan. Minsan pa nga magkatabi kami matulog. Pero yung dito, hindi naman. May sarili akong kwarto, may privacy ako. Mga anak din niya, may mga sariling kwarto kahit maliliit pa yan. At ako na ay magsisimula mag-mop dito sa sala. Tinatambayan ng mga bata at dyan sila kasi nanonood. Kaya laging makalat dyan at madumi. Dito ako magsisimula kasi baka magising sila. Dire-diretso na kasi sila dyan. Kaya dapat pabilisan talaga yung linis ko pag morning. Kasi minsan kasi maaga nagigising yung mga bata. Lalo na pag may pasok yung dalawa, maingay, kaya nagigising yung mga bata. Pero ngayon kasi sa araw na yan ay yung panganay lang ang may pasok. Hindi masyadong maingay kasi mag-isa lang siya. Pag kasi may kasama yung panganay, talagang maingay yan kasi nagbabangayan sila dalawa, yung pangalawa. Lalo na pag may hindi sila napagkasunduan or kunwari sa CR kasi isa lang yung CR ng panganay at saka yung pangalawa. Mayroon naman sa kabila, kaya lang kasi minsan kasi may CR dyan na bakante. Yun nga lang minsan kasi may pasaway talaga, no? Pag gusto-gusto talaga. Fast forward tayo mga kamarites kasi kanina sumakit yung kamay ko. Yung pagkadisgrasya ko, yung sa pilay ko sa kamay, hindi ko talaga siya maano kasi minsan talaga pag nasobrahan ako ng trabaho, nakapagbuhat ako ng mabibigat, sumasakit talaga siya. Kaya ito na lang, fast forward na lang tayo mga kamarites para pabilisan yung linis natin. <laughs> Nakapahinga ako saglit kaya kinontinue ko na. Medyo mahaba-haba lang kasi yung Imamap ko ngayon. Kaya sa wakas naman, alhamdulillah, ay papalapit na matapos. Kaya na, tapos na po. At dahil tapos na ako maglinis sa loob ng bahay, sama ko na kayo sa kwarto ko. May nag-request pala dito na isang followers ko, nakalimutan ko yung pangalan niya. At dito ko na ipapakita yung request mo, be. Ayan na, kamarites. Pasensya na kayo sa aking room, hindi ako masyadong nakapaglinis. Oo, at dahil request ng isang mahal kong followers na kamarites ko, ay ito na po pati sa CR. Yan po ang kwarto ko dito sa aking amo. Kompleto rin ho yan kasi lahat ng request ko ay binibigay. Malinis po yung inidoro ko ha. Hindi ko kaya kung may maiitim-itim pa dyan. Ay. At syempre dahil maliligo na ako, pabilisan galawan to, baka magising yung mga alaga ko. Ayun nga, nagtaka rin ako sa toothbrush ko. Bakit dalawa at isa lang yung bunganga ko. <laughs> Wala lang, yung lumang toothbrush ko lang yan. At ayan na nga, tingnan natin yung tubig kung mainit pa or malamig. Mga kamarites, thank you for watching.